Ngayon, sumabog motor niya, gawa lang nito. Ayan o. Ito, hindi niya pinapa-refresh. Yun nga ang mahirap, boss. 3.5 BUdget, ano? Ayan, 3.5, mas mataas yung iyo sa tax and pump. Basta 3.5, ako nang bahala sa labi. Mga boss, may dumayo sa ating customer. Ang dala lang ay makina. Ayan, bago ang lahat, shoutout mo si pare. Shoutout mo si pare Bunag. Ayan. Iyo. Tapos dito sa may-ari nito, iniwan na na taga-Talisay o Laurel ba yun? Shoutout din, idol. Ayan, bukas gagawin na natin motor mo. Dito tayo sa kay boss. Ayan, ito yung kay boss. Kayo na nagbukas, sir. Anong nangyari? Tumalon ang tensioner. Anong nangyari sa barbula? Kilo lahat, idol. Ayan. Magkano dala mong BUdget, tropa? 3.5. Ikaw, magkano?
Libaw.
1,000. Tig 1,000 kayo. Aambag kayong dalawa, hindi. Bahala siya sa buhay niya. Ayan, sabi na ito. 3.5, idol. Ayan. Ganito mga boss. Tropa, lika. Si idol ay, ang BUdget ni idol ay 3.5. Ngayon, sumabog motor niya. Gawa lang nito. Ayan, oh. Ito, hindi niya pinapa-refresh. Yun nga ang mahirap, boss. Pag hindi nyo pinabubuksan, pwedeng mangyari din to sa inyo. Ayan. Si idol nagtipid kasi matibay nga ang rider. Ayan, oh. Gawa lang yan, bumigay na yan. Tumalo ng timing chain. Oh, ito nangyari mga boss. Ito mo itsura ng valve ni idol. Balik ko lahat. Ayan. Ayan, oh. Balik ko lahat yan mga boss. Oh. Tignan niyo ulo, oh. Ayan. Pero kay Idol G yan, kayang-kaya to eh. Pero kaso, hindi naman natin kayang gayahin yon. Ayan mga boss. Ayan mga sir, liko na yan mga boss ha. Dito mga sir, 1.6 na pa. 3.5 ano bossing? Dito ka muna tutoy. Hindi ka. Tapos 400, 2,000. Ngayon si Cam, si Raden. Oh, ayan oh. Ayan mga boss, kitang-kita nyo, kayod na rin. Aray yung dalawang tapit niya, nasaan ang dalawang tapit na rin? Oh, aray oh. Sira yung dalawang yan. Itong isa lumubog na talaga oh. Ayan oh, bingkong oh. Ayan mga boss. Ibig sabihin, dalawang tapit. 800, 28. Ang cams, 23, 51. No, 51 na lahat ang magagastos ni Idol. Tapos, langis pa, boss. Gasket pa. Di, basta lumampas. Ay, wala pa ang libor doon, sir. Ang libor pa. Idol, ang mga gastos mo ay 5,000 mahigit. Wala pa ang libor. Paano gagawin natin dyan? Oh. Sino nang ba? Ari ka, service mo kaya? Estudyante ka ka? Ay, sino nang bahala? Ako nang bahala. Ha? Hindi, tumarap ka. Hindi nga. Tutulong ako sa'yo. Oh, ha? Hatian na lang kita.
Ayan, sabi ni Idol, 3.5 lang talaga. Nahiya lang siya. Ayos naman yun, boss. Mas maganda nga yun, nagsasabi ng totoo. Para kung kulang, ay di tayo magdadagdag. Tutulong na naman tayo mga sir. Paano mo pinagkasya kulaog? Malalaman nyo yan pag pumasyal kayo sa akin. Yun lang mga boss. Boss, mag-send ka ng video pag okay na ha. 3.5 BUdget, ano? Ayan, 3.5, mas mataas yung iyo sa atang San Pablo. Yan lang mga boss, ayusin ko lang are. Tapos, eh, basta 3.5, ako nang bahala sa labis.
Yun lang po.